Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Mga taong 2014 at 2015, ang NBA ay sobrang loaded sa mga napakatinding point guards. Andyan nga sila Derrick Rose, Russell Westbrook, Chris Paul, John Wall, Damian Lillard, Kyrie Irving, Rajon Rondo, Kemba Walker, Stephen Curry at iba pa. Fast forward after 10 years, taong 2025 ay retired na nga sila Derrick Rose at Rajon Rondo. Si John Wall naman ay inanunsyo pa lamang kahapon ang kanyang retirement. Si Kemba Walker ay player enhancement coach na sa Charlotte Hornets. Si Chris Paul ay posibleng nasa huling taon na niya sa NBA at tinanggap na nito ang minimum contract sa Los Angeles Clippers kahit na may posibleng mga games nga, mga kaibigan, kung saan hindi siya mabibigyan ng minuto. Si Russell Westbrook ay wala pa ding team at nananatili itong free agent. Hindi din malabo na nasa huling taon na ito ng kanyang NBA career kung may kumuha pa man nga sa kanya na team. Si Damian Lillard ay disente pa naman ang performance, subalit nagpapagaling ito ngayon sa kanyang Achilles injury at hindi natin tiyak kung kumusta ba ang magiging performance niya kapag gumaling na ang kanyang injury, considering na 6'1" guard lang nga siya na may edad ng 35 years old. Malaking bagay nga ang explosiveness na madalas apektado ng Achilles injury para sa mga hindi katangkaran na player sa NBA na tulad niya. Si Kyrie Irving naman ay tulad ni Damian Lillard ay solid pa din nga ang pinapakitang performance. Subalit tulad nga ni Lillard ay nagpapagaling ito sa isang significant injury. Si Kyrie Irving ay nagpapagaling sa kanyang ACL injury, mga kaibigan, at hindi natin tiyak kung gaano pa ba siya ka-shifty at kabilis kapag bumalik na siya, considering ang kanyang edad at hindi din ito ang una niyang injury sa kanyang tuhod. Habang si Stephen Curry nga ay isa ng 4-time champion ngayon at siya pa din ang superstar at franchise player ng Warriors. Lahat ng kasamahan niya ay nagpalipat-lipat na nga ng mga team o nag-retire na. Madami din sa kanila ang naglalaro sa minimum o kaya naman mid-level na sahod. Habang si Curry naman ang highest paid player o ang player na may pinakamataas sa sahod sa susunod na NBA season. Patunay nga ito ng kanyang value at galing, mga kaibigan. Ito nga nagse-separate sa mga great players and legendary players, ang consistency ng mahabang panahon. Obviously, may konting decline na din nga sa stats si Curry, subalit hindi naman nag-decline ang kanyang skill set. Hindi naman siya bumagal o kung ano paman. Resulta na lang nga ito ng pagiging pamilyar ng mga team sa kung ano ba ang gagawin ng Warriors. Alam na nga ng lahat na may kakayahan tumira si Curry ng malayo kaya naman umaangat na kagad ang depensa. At kahit malayo pa siya ay tinatao na kagad ito. Bukod dyan ay same play lang nga tinatakbo ni Steve Kerr. Isang dekada na niya itong tinatakbo, subalit kahit alam na ito ng lahat ay nagagawa pa din nga ni Curry na maging consistent at magtala ng mga stats sa pang All-NBA team member. Well, kudos din nga kay Chris Paul at tumagal sa liga na mahigit 2 dekada kahit na halos hindi nga umabot sa 6 feet ang kanyang tangkad. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?